Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon. May plano kaya sila talagang sumali sa Miss Universe Philippines? Kung sino-sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. My gosh, nakakaloka, no? Ang dami-dami ngayon mga haka-haka nga na ito nga, sasali sa Miss Universe, sasali daw si ganito, si ganyan. Pero guys, ano ba talaga ang totoo? So eto nga, bukod doon kay Winwyn Marquez na maingay na pinag-uusapan ngayon ang kanyang pagbabalik sa mundo ng pageantry. Hindi pa natin to confirm kung magbabalik nga. Ito din si Yllana Aduana ay isa din sa mga nagpaparamdam kasi nag-under training nga. Pero syempre, ano ba yung mga ongoing pageant? Andiyan dyan ang Miss Universe Philippines pa lang naman ang matunog na talagang inaabangan natin. So, feeling natin si Yllana Aduana maaaring possible nga na dito sa Miss Universe Philippines magpunta. At ganun din si Winwyn Marquez. Pero naloka naman ako doon sa live namin ni Giz Ortega kasi sabi niya possible din sa Miss Grand Philippines. O, di ba? So, yon. Abangan na lang natin yung final announcement. Pero may mga ilang kandidata tayo na titignan natin kung sasali nga ba sila at ano nga ba ang potential kung sakaling sasali sila. Isa dito sa mga nag-post din <laughs> sa social media, ang sabi niya, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. So, sabi ni Megie Cruz. Ito kaya sa paramdam ni Megie Cruz o sa post ni Megie Cruz ay isa tong pagpaparamdam na sasali kaya siya sa Miss Universe Philippines? <laughs> O, yun. Walang kumpirmado. Parang feeling ko naman, happy naman siya sa pagiging Miss Cosmo World, di ba? Kung saan nanalo siya ng pinakamalaking papremyo sa pageantry. Kumbaga parang talagang panalo talaga dito si Megie. Naging isang milyonaryo ng bonggang-bongga. Anyway, so yon. So si Megie Cruz, sasali ba sa Miss Universe Philippines? I think medyo hindi. Dahil parang Feeling ko happy na siya talaga doon sa ano, either napasok ang age niya dito sa Miss Universe Philippines, may beauty, may height. Alam niyo, sa totoo lang, kung sasali siya, gusto ko ha. <laughs> Pero, ang tanong, gusto ba niya, <laughs> di ba? So yun, so isa siya sa mga ano talaga, potential na pwede talaga na sumali, lalo na may napatunayan siya sa mundo ng pageantry. Why not, di ba? So yun, so abangan natin, malay mo naman biglang, pak, andyan pala si Meiji Cruz. Pero hindi ko siya confirm. But according doon sa nabasa ko, parang, ay, parang titignan niya kung gusto niya talaga. O, di ba? So mukhang may plano, <laughs> di ba? Abangan natin. And then, well, bukod doon kay Meiji Cruz, ito din, pumutok sa social media kahapon si, isa din sa mga pinag-uusapan ngayon sa social media, ang paggalaw daw ng baso ni Maureen Montagne. Ayan nga, si Maureen Montagne, Diyos ko, nakakakaba. Actually, si Maureen Montagne, nung nakaraang taon, marami din nagsasabi na mukhang sasali din to sa Miss Universe Philippines. Kasi nga, nagpunta pa to sa El Salvador para manood silang dalawa ni Samantha, di ba? Nanood sila Samantha Panlilio sa El Salvador para suportahan nga si Michelle Marquez. And then, ayun, marami na rin nagsabi na kung mukhang sasali yata itong si Miss Globe sa Miss Universe Philippines. Actually, sa experience sa pagiging kandidata ng isang Miss Universe, naging kandidata na sa U S A, sa Miss U S A, si Maureen Montagne. And then, ayun, so, hindi siya pinalad doon na manalo. Tapos, nagpunta nga siya dito sa Miss World Philippines, kung saan naman naging Miss Ecotourism siya at naging Miss Eco International, di ba? First runner-up. And then, nagpunta sa Binibining Pilipinas. Ayun. So, nag-title siya doon ng Miss Globe. At, ayun, nakuha niya ang Miss Globe. So, ngayon, eto nga. So, marami naman nagsasabi na, nako, isa to sa mga magiging kandidata ngayon sa Miss Universe Philippines, si Maureen Montagne. Actually, magugulat ako kung sakaling sasali to dahil, oh my God, ang lakas ng laban din nito. Iba din to. Beauty, communication skills ay talaga naman masasabi ko total package para sa Miss Universe Philippines. At kung ganito siya kaganda at sasali, oh my God, winner na yan. So, hindi mo rin talaga ma maikakaila ang kalibre na meron ng isang Maureen Montagne kung paano to mag-compete sa isang international pageant at napatunayan niya na yan sa atin. So, I'm so excited kung sakaling makikipag bardagulan ng bonggang-bongga itong si Maureen Montagne dito sa Miss Universe, di ba? Sus ko! Eh, di ba sinasabi nila merong mga beauty queen daw na magbabalik at sasali. Pero kasi andyan na kasi si Chantal Olive, di ba? So, isa siya sa mga parang Ayun nga na pinag-uusapan, dating beauty queen, dati siyang supranational. Pero bukod dito kay Maureen Montagne, may isa pang kandidata na nagpaparamdam din, si Emma Tiglao. Oh my God! Ito yung si Emma Tiglao, ang ka-prototype beauty ni Pia Wurtzbach. <laughs> Oh, di ba? Oh my God, Diyos ko, hindi na talaga maaawat ang Miss Universe Philippines kung sakaling sasali din to si Emma Tiglao. Ano naman reaction natin dito? Eh, yun nga, oh my gosh, oh, di ba? Ayun na yung reaction ko kasi grabe ha. <laughs> Grabe na talaga. So, magandang bakbakan talaga ang magaganap dito sa Miss Universe Philippines kasi kung magiging confirm to si Emma Tiglao, ay nako, bongga. Pero kasi sa posting ni Emma Tiglao ay, ayun nga, mukhang sa amin ganon, hala, ginalaw ang baso. To mind that is still the whole universe surrender. O, di ba? So parang mararamdaman mo din na, ay nako, mukhang gusto niya rin sumali sa Miss Universe. Ay, alam niyo naman ngayon sa social media, basta may universe na kung sasali niya ata to sa Miss Universe. So, ganon. So, sa Emma Tiglao nga ay isa to sa mga talagang kaabang-abang na bumalik talaga sa mundo ng pageantry kasi iba din talaga ang kalibre ng lola mo. Pero kasi nung nakaraan, parang napabalita na yan nasasali tapos last minute parang hindi na siya nagtuloy. Pero ngayon, nako, Diyos ko, mukhang itutuloy na talaga ni Emma Tiglao ang pagsali sa Miss Universe Philippines. Kung sakasakali ay magandang harapan at bakbakan to ng isang Maureen Montagne, kung matutuloy man, tapos Emma Tiglao, oh my gosh, tapos meron pang si, ano tawag dito, meron pang si Winwyn Marquez, oh, Diyos ko Lord, tapos sabayan mo pa, meron pa nga, di ba, si Kathleen Paton din na pabalita din na magiging represent, magiging represent din daw ng Australia Filipino community. Pero kasi meron na silang inappoint, kaya sabi ko parang malabo din to si Kathleen Paton. Pero kung sakaling totoo man to, hay nako, talagang todo na to. Diba? Diyos ko Lord, nakakatuwa na nakakaloka. So sige lang, magsisalihan kayo ng bonggang-bongga. Hindi naman na to bago sa atin kasi di ba nga last year nga, di ba, ang titindi din ng mga sumali. Nandiyan si Stacy, nandiyan si ano, sino pa ba to? Yung sa Taguig, nako, grabe din, si Christine McGarry na hindi mo inaasahan. Tapos meron din si ano, Ahtisa Manalo, sila-sila yung mga nagbakbakan, sila-sila din yung natira sa final round, di ba? Tapos meron pa si Miss Cebu, oh. So yon, Diyos ko, nakakaloka. Eh ngayon, syempre, Hindi naman na yan mawawala kasi yung mga ibang beauty queen talaga ginagawa to para sa mga tagahanga nila na naghihintay sa kanila. At kung sakaling totoo man na ang mga taga-Binibining Pilipinas ay magbabalik para lumaban dito sa Miss Universe, tignan natin kung isa ba sa kanila ay makakasungkit na ng corona ng Miss Universe Philippines. Isama mo na si Megie Cruz kung may plano man siyang bumalik. At saka, eto nga, Megie Cruz, tignan natin. Emma Tiglao, tignan natin. Tapos si Olive, di ba? Taga Binibini din yan. And then either Maureen Montagne, taga Binibining Pilipinas. At take note, wala pang kandidata na nakakakuha ng corona ng Miss Universe Philippines from Binibining Pilipinas. Ang tanong, suswertehin kaya sila ngayong taon na to na masungkit ang, ang corona ng Miss Universe Philippines? Sa Miss World, medyo may swerte-swerte pa. Pero sa Binibining Pilipinas, wala pa. So, malalaman natin yan this year. Pero ikaw, ano guys ang masasabi mo kung sakali ngang magharap itong si Emma Tiglao, Maureen Montagne, at saka si Kathleen Paton? Isama mo pa si Megie Cruz, kung sakaling totoo nga nasasali sila dito sa Miss Universe Philippines. So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon! So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click mo na rin po ang notification bell para lagi kang updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!